Ayan na, good morning sa inyong lahat mga busing, no. Ayan. Dito tayo sa bayan ng Pototan, dito sa plaza namin, no. Ayan, no. Ah, 'di ba? Munisipyo. <laughs> Yan, no, yung kuan namin, plaza namin, marami pang mga palaruan. Dito tayo ngayon sa Lagoon. Ayan. Good morning sa inyong lahat, no. At uh, plano ko sana idugtong na lang ito sa pagpauwi ko sa galing Barotac. Pero masyadong mahaba na, no? Kaya't gagawa na lang natin ng panibagong panibagong video na lang, panibagong content na lang po ito. <laughs> Dagdag content na lang po, no? Para isang content pa yung pag-ikot natin dito sa plaza. Ah, nakabili na tayo ng kuan. Nakabili na ako ng pang-ulam, no? Diyan na din naman, idugtong ko na lang yung video dito sa intro na to, okay? Mag-ikot muna tayo ng isa pa para dagdag-dagdag na lang, no? Ikot tayo doon sa palengke. Okay? Good morning sa inyong lahat. At doon tayo sa palengke. Ah, na, ang idudugtong ko na lang yung pag-ikot sa palengke. Okay? Good morning. Kita-kits na lang sa palengke. Ikot, ikot-ikot lang tayo. Nakabili na din naman ako ng pang-ulam. Okay? Kita-kits! Yan. Dito na po tayo sa plaza namin. <laughs> Galing sa bundok. O, di ba? Marami pa rin ano. Marami pa rin palaruan, no? Pero marami na ding umalis. Sandali ah, tawid tayo. O, di ba? Ay. Ah, ngayong kapistahan lang ako hindi nakapasyal-pasyal dito eh. Maulan na, maingay pa. Hindi rin naman tayo makapag-vlog. <laughs> Yan. Pero marami pang natira, oh. Kagabi maingay pa sila eh. Gumanda kasi yung panahon kagabi. Ano? Mga bingguhan. <laughs> Bingo, bingo. Yan. Allah. Basketball, basketball. Yan, ikot tayo sa palengke ah. <laughs> Tapos, tingin tayo kung may nilagang pata. <laughs> Ayan, konti lang yung tao.
Ayos, may luto na. Yan, Old Market. Ayan, sandali lang ah. Ayan. May pata.
Oo, sir, may diya.
Ayos. So, sarap ah. <laughs>
Ano? Daroon mo na, sir?
Oo. Tagpila gani ah?
ninety?
Ah?
ninety.
Ah, sige. Yan, tag ninety na. Pero malalaki yan. Yun. Ah, diba? Sarap. Ang daming masarap mo.
Kami lang kami fifty, ah. Ano? Mira? fifty ni kambyo ni Manong mo lang. Kambyo pulo. Ano mo, no?
Oh, diba? May ulam na. Oh, may sound. Naguntat man ah. Yes. May pangsabaw na. Bupis. Ayos. Thanks. Oh, diba? May ulam na tayo. <laughs> Ah, sandali lang po ah. May dagdag ulam na, may sarsyado pa naman doon sa bahay na giniling. Yan, doon na lang mga busing sa laba. Ah, sige, may diretso na natin to ah. Diretso, diretso mga busing. Ayan, ikot-ikot muna tayo sa plaza namin. Galing na tayo sa bundok. Ayan, bumili tayo ng ulam. <laughs> May pangdagdag lang po ito na ulam.
Yan. Ikot muna tayo sa plaza. Gawin ko na lang itong isang content. Yan. Gagawa natin ng intro doon sa plaza. <laughs> Tapos yung outro mamaya nung galing tayo sa bundok, gagawan ko na lang. Ako bahala doon. <laughs> Hindi, nakatatlong content pa tayo. <coughs> Ikot sa bayan ng Pototan. <laughs> Yan. Ikot muna tayo. Ayaw pa ka. Ikot muna tapos gagawa ako. May gagawin akong in-, uh, gagawa muna ako ng pang-intro. <laughs> Dali ah. Mamaya makakuan tong, baka mapigtas tong kuan ko. Yan. Huy! Ay, ang ganda ng Labrador. <laughs> Galing kabundukan, nag-ikot sa bayan ng Pototan. <laughs> Grabe paggamay ni Bubot ba? Ayan. Sandali lang po, gagawan muna natin ng intro tong ano to. Dito na lang din naman tayo eh. <laughs> Ayan, bukas. Aw, ah, bukas. Yan, pwede. Diyan sa loob tayo gagawa. Sandali lang po mga busing ah. <laughs> Yan, sandali lang po ah. Ah, sige. Ah, sige, mamaya na, sandali lang. Ayan. Sa palengke naman tayo pupunta mga busing. Sa, uh, o, ano ra, sa wet market or new market namin. Ikot lang no. Nag-ikot sa bayan ng Pototan para makabili ng ulam. <laughs> Yan, ganda ng itong puno na to, parehas to sa puno doon sa babundok na tinuturo namin ni Buds, ni Bad, ni Buds parati no. Ni Raymond. Yan. First time masabak ni Kan. Ni, ay hindi, naka-kan ko na pala ito, na-vlog ko na pala itong kan na ito. Itong action cam na to doon dyan sa palengke namin. Eh, balik natin. Ikot-ikot lang hanggang makauwi sa bahay, okay?
Mahal yung nilagang pata ngayon ng baka, ng kalabaw ah. ninety. Nung una, sixty lang, thirty lang yan. Ngayon, tapos naging sixty. Ngayon, ninety na eh. <laughs> Pero okay din naman. Masarap din naman. Yan. Oh yeah. Ah, bukas pa yung araw ng palengke namin. Wala yung mga magbibinta ng isda dito. Bukas pa. Ito yung kanila ba naka-ready na dito. Bukas pa kasi. Kakanin. Yan, di ba? Ang kakanin hindi bagay sa nilagang pata natin. Dito tayo balik ah. Wala namang makita dyan sa likod. Yan. Dahan-dahan lang. Ah, di ba? Bukas pa yung araw ng palengke. Dito ma mahal yung isda ngayon dito. Sigurado ako niyan. Pag dito sa palengke namin. <laughs> Pag ganitong walang isda sa bagsakan, ah, mahal yan dito. <laughs> Mahal na hindi pa preska. <laughs> Sa totoo lang naman, yung iba, yung bagong dating ng mga isda nila, itatago nila at yung naunang stock nila, yan yung ibibinta nila, di ba? Alangan naman eh, palabasan, palabasin agad nila yung bagong kuha nila, bagong stock nila, eh, hindi na bulok na talaga yung kwan, yung unang stock nila. E-bike. Eh, tara na, uwi na lang tayo mga busing ah. Kahapon nagpandesal, iwan ko kung may natira pa doon. Ano, wag na lang. Sa kanin na lang to, sa kanin. <laughs> Pandesal pala no, masarap sana pandesal to. Wag na. Dalawang isip na naman ako sa pandesal oh. Wag na lang, wag na. Wag na magdalawang isip. Diretso uwi na. Ma'am Dars.
Yan, uwian na tayo mga busing ha. <laughs> Nag-ikot sa plaza. <clears throat> Ah, nag-ikot sa bayan ng Pototan. Yan, road trip. Na-miss ko lang kasi magkuhan eh. <laughs> Kalain mo ngayon lang gumanda yung panahon. <laughs> Eh di lubos-lubusin na natin habang nasa labas pa. Mamaya pagpasok natin ito, edit ng edit, tapos mag-play na ng mga video, oh, di ba? At least nakaikot tayo. Naikot ko kayo, nakaikot ako, nakaikot kayo. Di ba? Na-relax tayong lahat. Tapos eh, almusal, pahinga. Alas dos media lang kasi gising na ko eh. Ingay kasi ng mga aso. Yan, dito na tayo mga busing sa amin. Yan, good morning po sa inyong lahat at maraming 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 salamat po. And I love you all. Bye-bye. <laughs>